Bongbong is like the his is a combination of his father, the strong leader, strong decisive leader as his father, and with the heart of his mother. Mm. Heart for the for the poor and the less fortunate. Mm. Kaya bini ang ang aking paniwala, buong paniwala, he, it has been predestined. Bongbong was predestined to lead our country at the, in this time of, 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 of its point in our history history of the Philippines. Kasi ito yung ito yung napakadelikadong mm. parte ngayon na pwede, pwede talaga tayong na pwede talaga tayong dito magsimula ang World War Three. Mm. So kaya andyan dyan yan, yung mga desisyon na, na napakahalaga. Tsaka mm. andyan na din yung ano, andyan na rin yung maisakatuparan yung yung talagang kaya nga sabi sa Presidente Marcos, sabi niya na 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 sa tulong at awa ng Panginoon Diyos ay magtatagumpay ka. Magiging mahusay kang Pangulo. Palalakasin mo ang ating armed forces, palalakasin mo ang ekonomiya ng Pilipinas, at uh, magtatagumpay ka. At, uh, at lahat ng aking pinangarap para sa ating bansa, ikaw ang mag, ikaw ang uh, magpapatuloy mm-hmm. at tatapusin mo. Yung sinimulan ko ay tatapusin mo.
Ayun. So dyan, dyan na pumapasok yung fiction na binabanggit mo.
Oo, yung, yung mga salita.
Because wala naman talagang ano, nangyaring gano'n.
Oo, tama, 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 tama.
Oo.
Yung sa mga salita.
Pero, pero nung time na nandun ka, napag-uusapan ba yun na parang si B B M ay pwedeng maging ano?
Pero sa mararamdaman mo, mararamdaman mo.
Ha? Oo.
Mararamdaman mo yon. Pero mararamdaman mo.
Paano, paano?
Pero siyempre, sa mga usap niya,
Na parang si President Marcos mismo nagsasabi na ito, anak ko, ay ano, gano'n.
oo, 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 ma, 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 oo, mararamdaman mo.
May gano'n?
Sabihin, hindi mo madidinig na sasabihin na ganyan directly, ano?
Oo, oo, oo.
Pero mararamdaman mo na si B B M is the heir apparent. Kaya nga, kasi simple-simple tao si B B M eh.
Oo.
At biniyayaan din siya ng isang isang mabuting uh, kabiyak ng puso na, ay, Sir Julius, mahal si First Lady Lisa, hindi alam ng marami ito. Pero bago pa maging First Lady yan, lagi kaming iniimbita para kumanta kay First Lady Imelda. Mahal na mahal niya yung mother-in-law niya na parang sarili niyang ina. Hindi, hindi, niya, hindi nila alam yan. Bihirang-bihira may alam. Pero pakikita ko sa'yo.
Mm.
Kita ko sa'yo. Nung inimbita niya ako, kumanta sa ninetieth birthday ni, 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 eto, ninetieth birthday ni First Lady Imelda.
Mm.
Ito. Sabi, binanggit ko sa kanya, sabi ko, uh, uh, Lisa, Lisa Pantang, uh, sabi, alam niyo na lamang ko na Yung dating staff ko sa Quezon City, Quezon City Hall, ay beneficiary pala ng in-, pinaoperahan ni First Lady Imelda sa heart ng mga bata na mga seven-year-old.
Mm. Mm. Mm.
Wala pa tayong heart center noon.
Ah.
Pinaoperahan ng mother-in-law mo. Eh wala tayong facilities noon.
Mm.
So pinaoperahan niya ni First Lady sa P G H.
Mm.
So, dalawang beses pa inoperahan yung mga bata. Sabi mo, nung seven years old at saka nineteen, at saka fourteen years old, inulit pa uli.
Mm.
Dahil, kaya, dahil siguro wala tayong, ina-, kaya dun, yun nga ang nag-inspire kay First Lady Imelda na itayo yung heart center. Dahil wala tayong facilities. So sabi ko, they are all, ito yung mga bata, anong maliliit ha.
Mm. Mm.
Sabi ko kay First Lady Lisa, they are all grown up now.
Mm. Ah, adults na sila.
Oo, sabi ko, gusto nilang pasalamatan si First Lady Imelda kung maaari daw ma- maisama sila sa pag, pagpunta ko.
Ito yun.
Sabi ni First Lady, by all means, isama mo sila. In-arrange niya, pinapunta, pinatawagan ko, pinasundo, pinadito, di, sinama ko doon. Ito ngayon yun.
Ayun.
Eh, oo, nagkita-kita.
Nagkita-kita sila ngayon. Oh.
For the first time, mula nung, ayan na sila, mga abogado na, mga doktor na, mga engineer na, andito sila lahat. Isa din yung staff ko dati, oo.
Staff mo.
So, so, so yung birthday ni First Lady Imelda, pinakita ni Lisa kung gaano niya kamahal yung, yung mother-in-law niya. And how much she appreciated the kind of love and work that she had for, for especially for our children, for, for the Filipino children from less fortunate families. Kaya sabi ko, oh, sabi ko, napaka, napakabiyayaan ni Bongbong. Sabi ko, nabigyan siya ng isang, isang kabiyak ng puso na mapagmahal tulad ng kanyang ina. So ang, ang usapan namin nung ano nung mga nakatago siya, sinurprise namin eh. <clears throat> Oh, walang iiyak ha, sabi niya. Oo, walang iiyak. Pero umiiyak na yung mga iba kasi gustong-gusto nilang makita si, gustong-gusto nilang mayakap si First Lady. Imelda, mahal na mahal nila. Sabi ko, sabi ko, ay nako, Sir Julius, nung tinawag ko na isa-isang ganon, walang ginawa ko hindi mag-iyak. <laughs> Iyak. Tapos, nagulat ako, in-announce, in-announce ko, si, si First Lady.
Eh, iyak talaga yun.
Gumanon si First Lady Imelda. Yung tuwa niya, na nakita niya yung kanyang tinulungan ng mga batang maliliit. Seven years old, fourteen years old. Nandun doon sa harap niya para pasalamatan siya sa kanyang ninetieth birthday. Isipin mo, tumayo gano'n. Tumayo. Pumunta doon sa stage. Ito, she made an effort to. Pero siyempre, hindi pa naman siya naka-wheelchair noon eh, no?
Ah, eh, sabi, sabi, sabi niya, you, sabi niya, ginulat niyo ako, sabi niya, you surprised me. Umiyak siya. Yakapan sila ni laki ka. Ito yung tapos na mag-iyakan, tapos na mag- tapos, tapos, kita mo si, tapos si First Lady Lisa nandun lang sa isang corner. Isang corner. Okay siya. Papaiyak siya, pero nak- nakikita mo kung paano niya gustong pasayahin yung kanyang mother, yung kanyang mother-in-law. Sabi ko, napaka-biniyayaan talaga ng Panginoon Diyos si B B M. Binigay sa kanya, binigay sa kanya isang mabuting. Kaya kita mo ngayon, mm. on her own, meron siya mga, meron siya mga yan, mga love. Kaya pala, meron siya yung mga love for all, yung mga nagche-check up ng mga, mga, mga sakit, yung may mobile, yung umiikot sa buong Pilipinas. Wala tayong ganun dati. Mm. So, I'm sure she was uh, inspired by her mother-in-law. Kasi yun ang ano ni First Lady, di ba? Kidney Center, tinayo ni First Lady, uh, Heart Center, mm-hmm. uh, yung uh, kung ano pa mga kung ano pa mga mm-hmm. medical centers yan, ano, Children's Center. Ngayon, si B B M, pinatayo yung twenty-story uh, Children's National Children's Center uh, dyan dito sa Quezon City, to, with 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 state-of-the-art facilities. Mm. Yan, hindi niya inaano, hindi niya pinagkukukwento yun. Uh-huh. Diba, mafi-feature na lang siya. At saka ito, pina, ang pinaka, para sa akin, pinakamahalaga ito. Kaya, kaya ko ako sinasabi na laging, la, kita mo ito, hindi, hindi, hindi alam ng publiko ito at hindi na niya ina-announce ito. Na tuwing Sabado, meron siyang, at yung kanyang cabinet, ha? Meron siyang spiritual session and planning session na ginagawa nila. Kasama niya ang kanyang cabinet. Yan. Ando doon yung pari na, na, na nagbibigay ng mensahe ng mula sa Panginoon Diyos. Yung kanilang mga, mga planning sessions mm. is spiritually inspired.
Nando ka